Yan, mag-fried rice naman ang person. Pero ito muna. Hindi ito ano, hindi ito spam. Ano lang, damihan na natin. Tapos, yung lumang kanin, leftover rice. O, di ba? Ganyanin mo lang siya. Kasi nga, di ba, matlalagay ako ng veg. Kaya lang, wala kaming frozen veg na nabili or fresh. Kaya, ganito lang. Ayan, add soy sauce or any pantimpla na gusto mo. Sa akin, nasanay na ako dito. Pwede din naman yung asin. Ay, gulay. Yun na nga, wala akong gulay. Kaya ito lang ang nakayanan ng person. Yung mga amo ko, nakain naman yan ng gulay. Ako lang naman ang hindi nakain ng gulay sa bahay na itech. <laughs> Tapos, i-add natin yung naluto natin na copycat ni Spam. Pero hindi po yan spam. Yung ham ek-ek yon. Si chop ham ek-ek. Kaya, ayan. Tapos, mix-mix uli. Oh, after wala pang 1 minute, tapos na ito. Kaya, ayan, may pagkain ng mga amo ko. Salamat sa panonood. Keep watching, keep sharing, keep commenting. Babu!